Xian Lim, nakikisawsaw sa issue. Pinuntahan si Ate Lakam. Naghahanap ng makakapitan. Hindi pa rin talaga makaget over ito. Away pamilya, hahanap ng pagkakataon para makapasok muli sa pamilya ni Kimmy. Marami nang iniisip ang aktres. Huwag na sana makisawsaw pa. Sa ginagawa nito ni Xian, makakaapekto rin sa career ni Kimmy. Matagal na silang wala. Sinusubukan din talaga na dumikit para kahit papaano umingay ulit ang pangalan. Mautak kung sa mautak. Ito nga ang ilang komento. Bakit may pagsawsaw si ex? Gusto din na pag-usapan kasi halos one week na rin topic ang family ni Kimmy dahil sa pinagagawa nila Kim Chiu. Nakahanap ng paraan yan para makagawa na rin ng ingay. Sa bagay, wala na rin naman project kaya kailangan muling pag-usapan. Kawawang Xian, hilig kumapit kay ex. Simula naging sila hanggang ngayon na wala na. Ayon pa sa isang komento. Kaloka! Marami nang iniisip itong si ex o si Kimmy. Huwag nang makisawsaw. Napakahirap mong pakiusapan. Piling pabibo pati sa love life ni ex. Gusto mo pa atang sirain. Yari ka kay Paulo. Ayon pa sa isang komento, ang galing niya. Kung saan maingay, dun makikijoin. Bakit kailangan puntahan si Ate Lakam? Para saan? Para mabanggit din ang pangalan sa mga media at pag-usapan. Wow na wow ka talaga, Xian Lim. Anong senyorito?